Hello! Pag-usapan natin kung magkano ba talaga ang kinikita ng Grab driver. Um, ito ang kinikita ng Grab driver. Papakita ko sa iyo yung, sa inyo yung Grab sa job history. Ito. Ito ang computation. dalawang libo ang gross natin. May malinis kayo doon na isang libo. Bali ang gas, five hundred. Top up, twenty percent. May four hundred si Grab doon sa dalawang libo. Bali, nine hundred na yung expenses natin. Plus yung load, twenty pesos. Um, pagkain natin, magtipid-tipid na lang, magdala na lang ng tinapay o ano dyan. Mga, kung, mga pwedeng mga ngata-ngata dyan, mga kakanin, mga suman, yan, mga ganon. Sabihin na natin ang gastos natin doon, san, isang daan doon sa food, food and load. Bali, isang libo na expenses natin. Ay, yung car wash pala, maglinis na lang tayo ng sarili natin para makatipid. Eh, kailangan ng two one. Kung gusto nyo pa car wash, ang car wash, sandaan, one fifty, ganun, di ba? O, one fifty ang car wash. Ako, sa bahay na lang ako nagka-car wash para makatipid. Sa bahay ko na lang to, punas-punas na lang. Ayun. Ang expenses natin, isang libo. Tapos, yung kita natin malinis, isang libo. Dun sa gross na dalawang libo. Okay? Ito. Huwag niyong kakalimutan yung maintenance ng sasakyan. Kailangan magtabi kayo doon. Kung kumita kayo ng malinis na isang libo, kailangan nyo magtabi ng sandaan o dalawang daan araw-araw. Ganon. Maintenance. Maintenance, uh, ano pa? Siyempre, magtabi-tabi rin kayo ng pangrehistro ng sasakyan sa L T O. Comprehensive insurance. Magkano ang comprehensive insurance? ten thousand to fifteen thousand. Depende sa sasakyan. Comprehensive insurance. Rehistro, sabihin na natin four thousand to five thousand. Rehistro ng sasakyan sa L T O. Um, ano pa?
Tabi rin kayo sa mga buhayang enforcer. Pagka wag naman mangyari, yun, may mga buhayang enforcer, pantubos sa lisensya. Yun, magtabi-tabi rin kayo doon. Kailangan nyo, mar-, marami pa rin expenses dyan, mga hidden expenses. Yan yung mga yun. Yung maintenance, um, rehistro ng sasakyan, comprehensive insurance, tas huli sa huli ng mga buhayang enforcer, tapos ito pa, L T F R B. Kailangan nyong magtabi ng pera rin para sa L T F R B sa para dun sa mga papeles na para dun sa provisional authority para makabiyahe kayo. Yon. Yun ang mga kailangan nyo. Provisional authority para sa L T F R B, C O C, yung certificate, yung bank conformity, uh, B I R, magbabayad pala kayo ng B I R, quarterly o monthly. Kung magkano yung kinikita nyo, monthly, ganon. Sabihin nyo na lang zero, zero income para hindi kayo magbayad sa B I R. Pag nagpa, kasi kailangan nyo yan sa L T F R B, B I R, D T I, um, um, ano pa, um, ipapublish nyo pa yan sa newspaper. Tapos yung mga kung ano ng mga dokumento na notarize, notarize na yan. Yan. Yan ang mga gastos dyan. Yung magbat-, magtabi-tabi rin kayo dun sa ano, sa pang pag nabangga yung sasakyan, wag namang mangyari. Yon. Kailangan nyo rin magtabi-tabi dun para sa pagpapagawa ng sasakyan. Kung may mangyaring hindi maganda, yan, emergency. Pagpapagawa ng sasakyan. So kung kumita kayo ng isang libo malinis o dalawang libo, kailangan nyo magtabi. Ilagay nyo lang sa bangko, nakatabi lang yung pera na yun para sa expenses, mga hidden expenses na pwedeng mangyari sa sasakyan na pwedeng magastos lahat. Tingin ko wala rin gaanong kinikita eh. Ko, masyadong mahal ang expense ng ano, ang expenses ng sasakyan. Masyadong magastos. Comprehensive insurance, L T O, L T F R B, uh, car wash, um, ano pa yung mga sinabi ko? Maintenance, yung mga change oil, yan. Ilaw, palit ilaw, napupudpud din ng gulong, battery, pinapalitan din. Uh, ano pa? Yung timing belt, napalitan na rin yung sa akin, sasakyan ko. Timing belt, Tapos yung clutch, yung sa compression, uh, pre-, pressure plate, clutch disc, release bearing, yan ang mga pinalitan dyan. Tapos, kung minalas-malas nga pala, yun lang. So, kailangan nyong bumiyahe ng twelve, twelve to fifteen hours para kumita kayo ng dalawang libo. Ayan. Itong dala ko six-seater eh. Kaya kayang, kayang-kaya naman limang libo, malinis. Kayang-kaya yan limang libo. Bumiyahe kayo twenty-four hours. Kayang-kaya yan lum-, kumita kayo ng five thousand malinis. Start kayo ng twelve A M tapos, tapos kayo ng twelve P M. Kaya nyo na makikitain yan mga isang li-, mga five thousand. Kailangan ng gross nyo doon eight five, mga ganon. Yung sa top up, magkano yun? one thousand. Yung top up pa lang nun, twenty, sa dalawa, sa isang libo may dalawang daan na si Grab doon. Patulog-tulog lang. Kaya naman sa five thousand isang araw. twenty-four hours, eighteen to, ah, twenty to twenty-two to twenty-four hours kaya. twenty-two to twenty-four hours, five thousand malinis. Okay? Ito lang ang kinikita ko. eight thousand. Sakit sa ulo to ng Grab. Kung ako sa inyo, angkas na lang kayo. Mas maganda kitaan sa, sa angkas. Mababa pa maintenance. Mag, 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 magangkas na lang kayo kaysa kukuha kayo ng sasakyan. Sakit lang sa ulo yan. Ang pinayayaman lang natin dyan, yung dayo, ano, yung foreigner na may-ari ng Grab eh. Malaysian yan eh, si Anthony Tan. Siya yung pinaka may-ari niyan, pinaka presidente niyan sa Southeast Asia. Sige, okay, thank you.